Welcome sa ating channel Ka Mystery. Ngayon ating tatalakayin ang pinamagatang kung mga tao nga ba ang mga tauhan ng Genesis chapter one hanggang Genesis chapter five. At kung mahilig kayo sa mga ganito, pindutin nyo na ang bell, bell, bell at i-click ang subscribe para lagi kayong updated kung mayroon kaming mga bagong i-upload na video na tulad nito. This video is completely opinion only. Whatever is in this video is only based on me. Then we are not responsible for it. And this video is not about to hurt any religion or nation.
Ngayon hanapin natin kung tao ba talagang ordinaryo ang mga tauhan sa lumang tipan ng Genesis chapter one hanggang chapter five. Sabi sa libro ni Archbishop Cirilo Almario, sa lumang tipan na ginagamit ni Jesus at sa bagong tipan, ay nasa tatlong daang mga talata ng mga ito ay nagmumula sa Septuagint version ng Greek. Sa mga total ay nasa pitong pang aklat. Ang Septuagint o pinaikling L X X o Griegong Lumang Tipan. Ang salin sa Griegong Koine na Tanakh. Ang Bibliyang Hebrew at ang mga Deuterocanonic, ang ilan ay nagsasabing ito ay salin ng Griego lamang ng Torah. Ang L X X o Septuagint ay tinutukoy sa mga akdang kritikal. Ang Septuagint Bible ay lumitaw noong ikatatlo siglo B C. Ayon sa pagsasalaysay dito, nakikita natin na mismong Archbishop ng religion ay nagsasabing walang sariling pinagmulan ang kasulatan ng Biblia. Tila pinapatunayan na ang Biblia ay namitas ng mga kasulatan sa mga nauna pa. Maging ang Hebreyong Biblia, at dito sa mitolohiyang Griego. Ang mitolohiyang Griego ay mito at katuruan ng mga sinaunang Griego, na nauukol at nagpapaliwanag ng pinagmulan ng kalikasan ng mundo, at nagdidetalye ng mga buhay at pakikipagsapalaran ng mga kanilang iba't ibang mga Diyos at mga bayani. Malinaw dito na nauna ang mga mitolohiya ng mga Greek bago ang kanilang Septuagint Bible o L X X, at sumunod na ang Hebreyong Biblia. Ang mga Hebreyo ay wala po sila mga mito o mga naisulat na mga nagdaan nilang kasaysayan, kundi dito lamang sa Biblia makikita, kung nauna naman ang Septuagint Bible ng Greek, paano pala naipasok ang kasaysayan ng mga Hebreyo sa loob ng Biblia?
Ang mga Hebreyo ang unang naninirahan sa Palestine may apat na libong taon nang nakaraan. Sa Lumang Tipan mababasa ang kasaysayan ng mga Hebreyo sa lupain ng Canaan, ang sinasabing lupang pangako. Napakaraming anomalya ang mga nakasulat sa Biblia, dahil ang mga taga-Canaan ay mga lahi ito ni Canaan na anak ni Ham, na isa sa tatlong anak ni Noah. Ayon sa kwento ng Biblia na itong si Canaan ay isinumpa ni Noah, tapos ngayon naging paraiso na ng mga Hebreyo ang lupain ng Canaan, na ibinibigay ni Yahweh sa mga Hebreyong lupain ng mga Cananenyo, at sa paglipas ng panahon ito ang tinatawag na Palestina at sa kasalukuyan. Kilala ito bilang Israel at Jordan.
Natukoy na, hindi nag-iisa ang Diyos, marami sila. Dahil mismong si Noah ang nagsasabing marami ang mga Diyos. Basa, Genesis chapter nine verse dalawampu't anim, sinabi rin niya purihin si Yahweh ang Diyos ni Shem. Malinaw dito na iba ang Diyos ni Ham, iba rin ang Diyos ni Japheth, at iba rin ang Diyos ni Canaan. Ayon doon sa sinasabi ni Noah. Ngayon ayon sa mito ng Greek tungkol sa mga katangian ng kanilang mga iba't ibang Diyos, Hephaestus Diyos ng apoy, bakal, at pagpapanday. Meron din itong nakasulat sa Biblia. Basa, Genesis chapter four verse dalawampu't dalawa, naging anak naman ni Zila si Tubal-Cain na ninuno ng lahat ng panday ng mga kagamitang tanso at bakal. Artemis Diyos ng pangangaso. Basa, Genesis chapter ten verse nine, siya rin ang pinakamahusay na mangangaso dahil sa tulong ni Yahweh. Kaya may kasabihan maging mahusay ka sanang mangangaso tulad ni Nimrod sa tulong ni Yahweh. Dionysus Diyos ng alak at ubas. Basa, Genesis chapter siyam na verse dalawampu, si Noah ay isang magsasaka at siya ang kauna-unahang nagbukid ng ubasan. Basa uli, Genesis chapter siyam na verse dalawampu't isa, minsan uminom siya ng alak at nalasing. Ito ba'y nagkakataon lamang na ang katangian ng mga Diyos ng mga Griego ay tulad ng mga ordinaryong tao sa mga tauhan ng kwento ng Lumang Tipan ng Genesis chapter one hanggang chapter five? May karugtong.
Hanggang dito na lang ka mystery. Sana ay may natutunan ka sa ating talakayan na ito. Paalam.